Birthday po. <laughs> Padala ni Ma'am Maricel yung ano,
Di pa ako nag-aayos kami dito eh.
Oh, yung anak niya, Maricel yung anak niya.
lechon. Ayan oh.
Okay.
Patayin niyo po si ano, anak niyo.
Ay,
Batiin mo sila Ate Sel.
Maricel!
ay, kamusta kayo dyan, Sel?
Oh, nagsasama na kami.
Ha? Eto, nag-aayos pa ako dito.
Sila lahat doon.
Di pa ako nakakapaligo. Oh.
Sila lahat doon, batiin mo.
Lahat kayo dyan, sila Mira, si Larry, si Alvin, ay, si Casey.
Salamat ka.
Pati na kala Noli, ha? Ang mag-asawa ni Noli. Kamusta na lang dyan?
Ayan oh, nandito na po kami. <laughs> Ayan, naghahanda po ng ano.
Salamat po, sir.
Sige, salamat, ha?
Nag-aayos pa eh.
Ayos po.
Salamat, sir. Yung truck, ay, yung sasakyan kasi.
Ay, lalabas daw po.
May ano.
Ayan, good morning. Isang maambong lechon tayo ngayon. Naambo na naman uli. Ayan oh. Nadali ako kahapon. <laughs> Nag-iigib, bigla akong na out of balance. Tumama doon sa drum. Ayan. Update tayo sa ating inahin. Madamo na naman oh. Si Whitey ay almost 90 days nabuntis. First week ng January po ito manganganak eh. Laki na ng tiyan. Pagalit ng dede eh. Whitey! Yan, nilagyan ko ng bubong kahapon oh. Para pag biglang nanganak, may sisilungan. Dahil wala tayong paglalagyan yan. Ayan. Tayong lechon ngayon. Shout out po kay Ma'am Maricel Limosinero ng Biñan, Laguna. Ayan. Ito naman yung nanay ng mga Edwin. Hello, boss! Ano ga?
Ah, wala pa? Ah, pero meron silang nung isasalang? Ah, kailan kaya ang hango na? Ah. Ah, pero anytime ididikit na? Kung gumanda ang panahon. Baka makakuha tayo ng mga 20 piraso. Oo, kung... Oo. Ano ba yung baboy na inaalok mo? Nandun pa? Ah. Ah, oo. Sige, titingnan natin sa ano. Baka linggo, pag wala kang pasok. Gawa nga na may lechon ako bukas eh. Kung nandun pa. Mm. Oo, sige, sige. Ah. Titingnan natin kung ganun nga ang timba. <laughs> Eh, mahirap yung sasabihin na ano eh. Yung actual. Oo. Oo. May inaalok nga sa akin, 17 piraso diyan sa Bitin. Ewan ko kung sabi ko, bakit di mo natunugan yun? Eh, tinawag lang sa ay tinext ni Anna Lane. Consul Anna Lane. Ulok-ulok. Ah. Baka mga puti na naman yun. Oo, oo. Oh, baka doon nga. Eh, sabi ko. Oo nga. Eh, sabi ko, eh gusto kunin lahat eh. <laughs> Sabi ko, eh kung may pera lang ako, kukunin ko lahat. Eh, wala naman eh. <laughs> Oo. Eh, kung may nagpapalitsyon sanang sa isang linggo mga pitaw, makakaikot eh. Ang layo ng mga pagitan. <laughs> Katulad ngayon, bukas. Susunod na, ano na, 8 na. <laughs> Oo, tatawagan kita pag ano. Oo, basta yung uling ha, siguraduhin mo pag ano. Baka maibigay na naman sa iba. Ah. Yung taong kausap, baka <laughs> mga nakakuha mong kausap, mga baboy yata. <laughs> Oo, basta yung taong kausap, <laughs> mahirap yung ano. <laughs> Ah, sige, sige. Tatawagan kita pag ano. Ah, okay, salamat.
Ayan, nang naikot na. Ang Maricel Limosinero. Shout out. Ayan. Update tayo sa ating mga panglechon. 1, 2, 7, 9, 10. 10 lang pala ang baboy natin. Ayan. Ang nakabook dyan ay bukas, isa, 7, 2, 3, 8, 15, 2. Ah, kulang na naman ang baboy. Dahil 24, meron na tayong reservation na 4. Isang 26, isang 31. Kulang ng 3. Dito naman, habol to. Mga 20 siguro. Ating mga bulao. Halos ano na to, 15 kilos na rin. Ayan o, malaki na. Ano, loobin na umabot kayo sa 24, uno. Ayan o, ang ating update. Ayan, message na po kayo. Kafarmer's Bro. Dito sa South. Sa Norte, alam nyo na, Kika Farmer. Yun, maraming baboy doon. At saka maraming pera. <laughs> Tayo, ano, mahirap yung katulad may naalok na naman sa aking baboy. Pera ang kailangan. Bultuhan, gusto 17 peraso, kunin lahat eh. Eh medyo malaki eh. Kulang-kulang 100,000. Okay sana kung sabay-sabay din tong lalabas, makukuha natin. Yan. Shoutout uli kay Ma'am Maricel Limosinero. Yan. From Canada. Birthday ng tatay niya ngayon. Nagpalitsyon. Ito magagandang potato. Oh. Swerte mga kuha niyan ay. Mga mistisong bilugin.
Birthday po. <laughs> Padala ni Ma'am Maricel yung ano,
Di pa ako nag-aayos kami dito eh.
Oh, yung anak niya, Maricel yung anak niya.
lechon.
Diba?
Ayan oh.
Ah, anak.
Patayin niyo po si ano, anak niyo.
Ay,
Batiin mo sila Ate Sel.
Maricel!
ay, kamusta kayo dyan, Sel?
Oh, nagtaas na naman kami.
Ha? Eto, nag-aayos pa ako dito.
Sila lahat doon.
Di pa ako nakakapaligo. Oh.
Sila lahat doon, batiin mo.
Lahat kayo dyan, sila Mira, si Larry, si Alvin, ay, si Casey.
Salamat ka.
Pati na kala Noli, ha? Mag-asawa ni Noli. Kamusta na lang dyan?
Ayan oh, nandito na po kami. <laughs> Ayan, naghahanda po ng ano.
Salamat po, sir.
Sige, salamat.
Nag-aayos pa eh.
Ayos po.
Salamat, sir. Yung truck, ay, yung sasakyan kasi.
Ay, lalabas daw po.
May ano.